Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po ngayon pong alas 11 ng umaga, mamimigay po tayo ng mga masuswerteng lucky numbers po. Yung mga nag-aantay po dyan na, marami na po nag-chat sa akin, Sir Red, alas 11 na. Ito po, pasensya na po, medyo malilate lang po ng konti, pero ito na po ang pwede nyong tayaan, pwede nyo pong ilaban sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad po. Ang lucky numbers po namin, pwede po ito sa Pilipinas at abroad, pwede rin po sa national. Pag napanood nyo po ang 2-digit, 3-digit kanina, pati po ang mga 4-digit, tandaan nyo po, pwede po ang lucky numbers namin sa national, sa STL po, weteng po yun sa Lotto Pilipinas at abroad. At syempre ngayon po mga kompletong 6-digit lucky numbers po, ngayon pong alas 11 ng umaga ang ibibigay po namin sa inyo mga kalaki, kaya ano pang hinihintay nyo? Ito na po, tutok na po kayo dito dahil narito na po ang mga masuswerteng lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo. At kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, eto na po. Kunin mo na ang mga listahan mo at sabihin niyo po kung kayo po ay ready na, eto na, ibibigay na po namin agad-agad sa inyo po. Okay, mga kalaki, kunin mo na ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin yan sa abroad. Number 31, number 49, number 60, number 58, number 33, number 19, number 27, number 44, number 41 at number 48. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po, ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 29, number 36, number 42, number 40, number 31, number 27, number 23 at number 18. At isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 16, number 28, number 34, number 35, number 30, number 19 at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Pwede rin po rito ang 1 to 25. Okay mga kalaki, ilista mo na po, kunin mo na. Ito na po, number 12, number 10, number 5, number 16, number 23 at number 20. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay numbers 3, number 2, number 8, number 0, number 1, at number 9. Ayan, at syempre isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 17, number 22, number 29, number 36, at number 38. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po ang mga Tips po at mga ideas natin ay para po sa mga milyon at makaka-jackpot po tayo, makaka-jackpot tayo, claim it. Maniwala po tayo, mga kalaki. Kung hindi man, mananalo tayo ng 5-digit lucky numbers ngayon po. Syempre po, mga kalaki, takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. At syempre, eto na po ang mga Lotto Pilipinas. Bago po natin ibigay yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin, ha. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po. Check nyo po ang followers. Meron po tayong 317,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers. Ayan. At syempre po, meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron po tayong 16,400 followers. At meron po tayong TikTok. Ayan, ang TikTok account po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers, mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin na pwede po kayong mag-follow, humingi ng lucky numbers, mag-suggest, humingi ng code. Basta po nakita ko po kayo ay nakashare ng mga video, nag-heart, at naka-follow po. Basta naka-follow po, padadaan ko po kayo ng mga lucky numbers ng libre po, mga kalaki. Ayan. At syempre, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po yan, wala pong bayad. Ang lucky numbers po namin, mga kalaki, ina-upload natin yan ng umaga, tanghali, hapon, gabi, Facebook, YouTube, TikTok, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. Wala pong pilitan ito sa mga may gusto lang. Kami po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Yun po ang private consultation. Kaya kung interesado ka magpa-private consultation, message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki. Okay, so ano pang hinihintay mo, mga kalaki? Tandaan nyo ha, message na po kayo at eto na po ang mga lucky numbers Pilipinas. 642. Umpisahan po natin. Number 18, number 23, number 29, number 26, number 31, at number 34. At ito naman po ang 645. Number 6, number 22, number 38, number 40, number 11, at number 19. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 13, number 27, number 38, number 40, number 43, at number 16. At ito naman po ang 655. Ayan. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 34, number 24, number 21, number 16, number 27, at number 39. At ito na po ang pinakalas, mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Handa ka na ba? Ito na po ang 658 6-digit lucky numbers. Number 37, number 18, number 45, number 53, number 19, at number 28.
Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa aking mother at kay Lola Carmen. Ayan po, hello po. Shout out, shout out po sa inyo. At syempre po sa aking nanay, si Mama Nene. At syempre po sa aking mga kapatid, si Pinky. Ayan po, shout out po sa inyo. At sa aking pong mga namimiss na mga kapatid na. Ayan po na aking pamilya, ang aking daddy, si Papa Hill, si Tatay Pascual, siyempre si Chiki, I love you Chiki, si Catherine, ayan po, at si Kuya Michael. At syempre po sa aking Tita Cecil, ayan po, at syempre po maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood po sa aming lahat, pati po sa inyo dyan ng mga nanonood po sa may San Jose City, Nueva Ecija. Congratulations po at napanalo ko na po yan. At syempre, ikaw naman na nanonood ngayon, ang susunod po na mananalo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, ngayong araw na to, may mananalo at ikaw na yun. Claim it mga kalaki. Good luck!